Yo, mga kajetski, magandang hapon. At good afternoon, mga viewers. Yan, andito pa kami sa truck at hindi pa namin nakikita yung hinahanap namin doon sa gubat. Yan. So ngayon ay babalik kami doon para hanapin namin yung pinaka mohon. Yan. At papunta na tayo doon sa ano, sa kahuyan.
Tababa.
Kasama natin si Tati Jan tsaka si Kels. Kels. Tingin ka, Kels. <laughs> Tingin ka, Kels. Papunta na tayo ng gubat at nakaidlip na tayo. Ngayon ay babalik na tayo doon. Tara, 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 tara. Let's go, let's go! Yan, so guys, papunta na kami doon sa ano, sa gubat. So, kailangan namin makita yung dapat namin hanapin. Sa nga pala mga viewers, may panibagong vlog, panibagong pag-asa naman tayo sa araw na ito. For today's video, maghahunting muna tayo dito sa ano, sa gubat. Yan.
Ibra ng itak.
Andyan sa... At yan nga guys, dala-dala na natin itong ano, mamarking natin doon pag nakita na natin yung mga butas doon. Yan, dala natin itong tubo para mabilis natin makita kung hanggang saan yung ano, yung pinaka kudrado ng ano, ng lote. Yan, may panibagong content naman tayo. Pasensya muna kayo mga viewers, wala tayo ngayon sa dagat. Yan, pero ayun pa rin pangalan natin guys. Hindi tayo mawawala sa ating Jetski TV. Yan, mga viewers. Yan, eh, sama ko kayo, tara, let's go. Yan. Medyo ingat tayo kasi masukal dito, madamo. Balik tayo dun sa pinanggalingan natin kanina. Yan. Mga baka dito. Mo. Yan.
Oh, ganda ng view guys. Pasok tayo dyan. Nahanap namin yung mohon. Treasure hunting. <laughs> Manong, ilang hektarya ho ang inyong lupa dito? Bakit po ba hindi nyo makita mo?
Send mo sa GC natin.
Sa katindi ng aming dinadanas din eh kami anong oras na, alauna na hindi pa nakikita ang aming hinahanap. Ah, mga kabatang. <laughs> Nadidinig ko na naman tagistis ng tubig eh, wala pang hinahanap. <laughs> Baka mamaya ando naman ulit tayo eh. Ilang ilat na ang ating nakita. Patatlo na ito eh. Lagi ng ampalaya lang. <laughs> Bagong bumper. Nakita mo yung poste. Ayan. Ito yung ilat eh. Intindi. Dinanas natin lahat. <laughs> Asian Treasure. <laughs> Hunting with Ampalaya. <laughs>
Kung ampalaya lang pala hanapin natin dito, bumili na lang tayo tatlo.
Yan, nandito. Nadidinig ko naman yung tagistis ng ano. Tagistis ng ampalaya. Dito muna tayo sa gubat.
Ayun. Hanapin ko natin itong
Ayan.
At dito na tayo maglagay ng tubig dito. Na. Papasok na lang tayo, hindi ba na papasok ng palabas?
Hindi ba itong nabutan tubo? Hindi ba? Daming buto.
Galing yun doon sa taas ng tubig.
Pwede na.
Tawid tayo guys.
Puntahan mo pare, tatayo ko dito sa posting ka. Puntahan mo yung tubo doon. Tatayo ko. Yung palis kaya ng takbo niya. Doon ka, sa likod ko.
Isa lang po extra. Yung tubo, meron na.
Kyle, pang ilang poste na yan? Dalawa. Punta tayo, guys. Dito natin yan.
Diyan ka lang, pare Mako.
Sinusundan natin yung tali.
Ay, pare tubo. Diyan ka lang ah.
Ito na yung tali. Punta na kami dun.
Ay, nilagyan ko tali, ano?
Oo. Ay, bakit tinaklit mo?
Ay, siya. Ito.
<laughs> Putol tali. Yung damong putulin mo. Pinutol mo tali. Guys, nakita namin yung ano, pinaka poste. Bali, paeskwela pala ito papunta doon sa baba. Maraming maraming salamat mga viewers sa mga manonood natin dyan sa mga solid viewers. Thank you so much po. Baba.